Napakaganda at gwapo ng kambal na sina Atasha at Andres Muhlach habang naglalakad sa red carpet para sa ginanap na seventy-third famas Award Night twenty twenty-five. Nanalo sina Atasha at Andres bilang German Moreno Youth Achievement Award at unang nagbigay ng kanyang speech si Atasha Muhlach bilang pasasalamat.
Thank you, thank you so much. It is such an honor to be recognized by such a respected institution. Maraming maraming salamat po, FAMAS Awards. Thank you po.
Maliban sa bumubuo ng FAMAS Award, pinasasalamatan at minimension lahat ng dalaga ang mga naging bahagi ng kanilang pagkapanalo ng awards ng gabing iyon.
Bosses, Boss Vic, Boss Vincent, Boss Bernie, Boss Val, Boss Bert, Tita June, and Kaka, maraming maraming salamat. Thank you so much. And also,
Si Andres Muhlach naman ang nagbigay ng pasasalamat para sa kanilang pamilya, lalong-lalo na sa kanilang mga magulang na sina Aga at Charlene Muhlach dahil sa paggabay sa kanila sa larangan ng showbiz.
Family.
We'd like to thank our parents, our mom and our dad, for supporting us and being along, joining us on this ride and guiding us through the way.
Samantala, nag-enjoy si Atasha Muhlach sa pagsayaw kasama si Jollibee sa isang event. Sina Atasha at Andres Muhlach mula pagkabata ay naging bahagi na ng Jollibee. Pagkatapos ng kanilang sayaw, hawak-hawak nina Jollibee at Atasha Muhlach ang mga cup of drinks at nagpa-picture na magkasama at nakasuot din si Atasha ng white and red. Sumayaw din sina Andres Muhlach at si Jollibee sa isang event sa mall. Pagkaakyat ni Andres, sinalubong na kaagad siya ni Jollibee na excited na makasayaw siya. At katulad nina Atasha at Jollibee, bago magtapos ang event, nagkaroon din ng pictorial sina Jollibee at Andres Muhlach na parehong nakasuot din ng pula.
Of our favorite moment of the day. Thank you all so much and enjoy your Jollibee Crunchy Chicken Sandwich!